President sagutin o presiding officer sagutin anumang katanungan na ibabato sa plenaryo. Pero hindi ko trabahong tanungin yung mga miyembro kung bakit hindi sila nagtanong at anong nasa isip nila ba't hindi sila nagtanong. Um, fact is, walang nagtanong dahil hindi pa naman officially informed ang Senado, ang plenaryo, kaugnay sa paghahain ng impeachment complaint dahil dadaan pa ito sa isang proseso sang-ayon sa rules at practice at procedure ng Senado kaugnay ng mga impeachment complaints.
So sir, mali yung impression na parang may napag-usapan ba na wag itong itackle sa Senate plenary?
Walang caucus na naganap, walang usapang naganap sa pagitan ng mga miyembro ng Senado kaugnay nito o kaugnay ng anumang bagay. Bago kami nag-adjourn kahapon, nung Martes, nung Lunes, kahit nung nagdaang linggo, wala kaming pagpupulong na formal kaugnay nito.
So what will happen now on the articles of impeachment? As Senate President, it's your call, di ba, sir? So what is your plan?
Um, isa-isahin muna natin. Sang-ayon sa rules ng Senado, kapag kami inihaing articles of impeachment or complaint or resolution on impeachment sa Senado, the Senate President, nakalagay sa rules namin, mm. shall take proper order of the subject of impeachment. Ngayon, ano bang ibig sabihin ng shall take proper order of the subject mm. of impeachment? Hindi nung impeachment complaint, ha? Hindi nung impeachment, but the subject of impeachment. Um, ibig sabihin nun, kailangan isaayos muna ng Senate President ang uh, Senado para sa pag-conduct ng isang pagdinig o trial. Sasagutin ko rin yung isang napakinggan kong abogado na tila eksperto din daw sa mga bagay na ito. Mm. Um, sabi niya, the Senate shall immediately, ayon sa kanya, sabi ng Konstitusyon, proceed with trial. Um, busina lang ng konti, pero parang hindi niya nabasa yung saligang batas. Walang sinabing immediately ang saligang batas. Mm-hmm. Ang sinabi ng saligang batas ay shall, shall forthwith proceed with trial. Mm-hmm. Ngayon, kung babalik tanawan natin, bago ko sagutin yung tanong, Sally, kukumpletuhin ko na para...
Okay.
Kung babalik tanawan natin, may inihain na impeachment complaint noon noong twenty eleven laban kay um, Ombudsman Mercy Gutierrez. Inihain yun ng March twenty-three. Nag-adjourn ang, uh, nag-adjourn ang uh, Senado ng March twenty-six. Walang ginawa ang Senado noon. Nagsimula ang trial May na, May nineteen. Mahigit isang, kulang-kulang isang buwan ang lumipas dahil magre-recess din sila noong mga panahong yon. Kung maalala nyo ang impeachment ni dating Chief Justice Corona, ng yumaong dating Chief Justice na si uh, Corona, final ang impeachment complaint ng December thirteen, mm-hmm. Nag-trial po sila January nineteen. So kung susuriin nyo base sa President yung salitang forthwith, mm-hmm. hindi naman po ibig sabihin nun kinaumagahan, agad-agad, dali-dali.
Mahigit dalawang buwang inupuan, pinag-aralan, binasa, tiningnan ng Kamara yung mga impeachment complaint na nakabinbin. Mahigit dalawang buwan, hindi finorward ng Secretary General ang impeachment complaint sa tanggapan ng Speaker para i-refer sa plenary at sa Committee on Justice. Magkatabi lamang naman ang kwarto tulad sa Senado ng Secretary General at ng Speaker, ang Secretary ng Senate at ng Senate President. Bakit naman kami bigla asa sasabihang gumalaw, umakto agad sa loob lamang ng ilang oras? Kung nagpa-banjing-banjing sila gawin ito, siguro wala naman silang basihan ngayon na madaliin kami, lalo na na nasa huling araw na ng sesyon.
Mm-hmm.
Yan pinadala sa amin, halos mag-aalas singko pa ng hapon.
Mm-hmm. So,
So, um, bilang katugunan, gagampanan na namin ang aming tungkulin na pwedeng magawa habang recess, kabilang na ang pag-review ng rules ng Senado sa impeachment dahil kailangan po itong i-update.
mm-hmm. Mm-hmm.
Halimbawa, yung pagkakaroon at requirement ng judicial affidavits, yung pagkakaroon ng provision at procedure para mag-hearing sa harap ng commissioner, yung pagkakaroon ng matatag at malakas na pre-trial procedure para swabe na at hindi na komplikado at magulo yung trial proper. Ito ay mga bagong procedure sa Rules of Court na pumasok bago po namin itinalaga yung aming rules on impeachment noon na kailangan po naming baguhin. Pangalawa, kailangan pa rin pag-aralan siyempre ng Secretary General ng Senado, ng, ng Secretariat ng Senado, yung impeachment complaint mismo. Tinanggap lamang namin yung kahapon. So dun sa nagsasabing, eh bakit hindi agad-agad binaba sa baba? May trabaho po kaming kailangan gampanan. Halimbawa, sang-ayon po kasi sa e sa, e, sa e-commerce law at sa e-gov law, pwede naman maglagay ng e-signature. Hindi ba? Sa resolution, sa bill, sa committee report. Pwede ang e-signature dahil hindi po yan verified. Subalit, <clears throat> ang complaint or resolution on impeachment, verified po yan. Pinanumpaan dapat yan sa harap ng Secretary General ng Kamara. Susuriin pa po isa-isa ng Secretary ng Senado yung mga pirma kung e-sig ba yon o wet signature. Bawal po ang e-sig. Um, dahil kailangan pinanumpaan ito. Paano ka manunumpa sa harap ng SecGen kung inutos mo lang yung opisina mong i-affix yung e-sig? Meron naman pong app, gagamit kami ng iba't ibang app para makita at malaman kung e-sig nga ba siya o wet signature. Para matiyak na yung bilang talaga ay sapat dun sa one-third para mag-comply dun sa direct filing sa Senado. Mga halimbawa lamang ito na mga dapat pang gawin at gampanan ng Senado. At bilang panghuling sagot, Para mag-convene ang impeachment court, kailangan may sesyon ang Senado.
Okay.
Para manumpa ang impeachment um, judges, kailangan may sesyon ang Senado. Bagaman ang trial pwede mag-proceed kahit na recess, tulad ng uh, nangyari kay dati at yumaong Chief Justice Corona, dapat ito'y masimulan, makonvene at mapanumpa ang mga judges kapag ka may sesyon. So kung may mangyayari mang aksyon o kaganapan kaugnay nito, yan ay mangyayari sa June two, pag-resume ng Senado matapos ang eleksyon at pasyayan ng mayoriya ng Senado kung um, aamyendahan ba yung rules, anong ilalagay sa rules, i-authorize ba tulad ng nasa rules of court ngayon na suppletorily applicable na pwedeng mag-hearing habang recess dahil may labing dalawang senador pa namang maiiwan um, natatawid hanggang twenty twenty-eight pa ang termino, kabilang ako.
Mm-hmm.
Labing dalawa lamang naman ang matatapos ang termino.
Mm-hmm.
Um, gagawin ba yung parang sa rules of court, I'm only citing examples, na i-authorisa yung labing dalawa, parang hearing before a commissioner, na tanggapin lamang yung ebidensya. Ito'y court of record naman kasi. Ibig sabihin, kahit na wala pa at hindi personal na narinig yung ebidensya, mababasa naman. Ngayon nga may video pa.
Mm, okay. Sir, yung binab...
Sana natugunan ko yung iyong katanungan, bagaman mahaba.
Sir, yung, sir, yung normal, um, normal course of events na hindi kayo pwedeng mag-impeachment trial dahil ano na nga, naka-adjourn yung session. Pero according to Senate Minority Leader Koko Pimentel, may tinatawag siya na extraordinary situation na pwede niyong i-waive yung rules at kung acceptable to everyone, pwede pa rin kayo mag-conduct na impeachment trial kahit naka-break ang session.
Pwede na, gaya ng sinabi ko, ginawa yan nung panahon ni, ng impeachment ni dating Chief Justice um, Renato Corona.
Mm-hmm.
Tumuloy yung impeachment trial bagaman nag-adjourn na ang Kongreso at ang Senado. Nasa rules namin yun. Hindi na kailangan maging extraordinary pa. Pero ulitin ko, kailangan nasimulan at sinimulan ang trial ng may sesyon dahil kailangan mag-convene ang impeachment court ng may sesyon. Walang sariling buhay ang impeachment court, hiwalay sa Senado mismo, sa plenaryo ng Senado. Kinakailangan ng plenaryo ng Senado para masimulan ang impeachment court.
So sir, it is better ba kung nai-submit ng House of Repres- uh, Representatives earlier o few days before ng uh, adjournment para may time kayo na na-actionan sa plenary?
That is water under the bridge. It's not for me to decide or um, pass over the wisdom, absence or lack of it on the part of the House in filing it um, a few hours before we adjourned. Mas marapat siguro sila ang matanong kaugnay niyan. Pero ulitin ko, Hindi naman siguro makatarungan o tama na pagkatapos nilang upuan ito ng ilang buwan, biglang pupwersahin, pipilitin at sasabihan kami ng sino mang galing sa Kamara na hoy, bilisan nyo, aksyonan nyo, ano ba kayo?
Mm-hmm.
Um, hindi. Hindi ganon at hindi ako papayag din nun. Ang impeachment process para sa akin, hindi mahalaga kung pabor kayo o kontra, hindi mahalaga kung ma-acquit o ma-convict. Ang mahalaga para sa akin, bilang uh, tagapangulo ng Senado, maging maayos ito, sang-ayon sa batas, credible, kapanipaniwala, at magagawad ng hustisya. Pabor man yon sa opinyon ng mas nakararami o konti o hindi.
Hmm. Considering yung mention nyo ng mga possible scenarios, sir, can we say na walang mangyayaring impeachment trial during the break or mahirap?
Um, wala.
Wala.
Legally, it cannot be done.
Mm-hmm. So,
Legally, it cannot be done, again, as I said, because the impeachment court was not convened. The impeachment complaint was not referred to plenary for there to be a basis for the impeachment court to be convened by the Senate sitting as a legislative body, hindi muna as an impeachment court.
hmm. Sir, kahit sinabi ni P B B M na ayaw niya sa impeachment dahil divisive, sinuportahan pa ng isang religious group, pero still, natuloy pa rin na-impeach si V P Sara sa House, na i-transmit dito sa Senate. Indication ba yon na hindi nagpa-impluwensya ang House of Representatives?
Um, siguro mas sila yung dapat mong tanungin yan, hindi ako. Um, basta ang Senado, gagampanan namin ang tungkulin namin ng, uh, tatagalogin ko ah, um, ng may malamig na neutralidad ng isang hukom na walang kinikilingan. We will perform our duty and function with the cold neutrality of an impartial judge. And with, without fear nor favor, we will see, we will rule over things as we see fit and based on what is right and what the law provides.
Since it is a political process, can we expect na lahat po ng mga senador na tatayong impeachment judge ay magiging fair and impartial, considering na iba kaalyado ni V P Sara?
Um, it is a political process, pero para sa akin, um, ito'y masasaksihan ng uh, ating mga kababayan, tutunghayan ng ating mga kababayan. At uh, malaki ang papel na gagampanan ng uh, public opinion naman talaga dito at yan ang tinatawag na political process siguro. Pero maging ganun pa man, siguro sabay-sabay tayo, impeachment judge man or um, mga kababayan natin na manonood sa pagdinig, at uh, base sa ating mapapakinggan, makikita, hindi maririnig o hindi makikita, tayo mismo ay gagawa ng sarili nating pasya. At dahil political process nga ito at mga politiko ang tatayong uh, umuupo bilang hukom, um, sinong politiko ang kilala mo na, tumu- na sumusuwag, ika nga, sa public opinion, lalo na sa panahon ng uh, halalan. So, inimbento talaga itong sistemang ito na nagsulat ng ating saligang batas para ganito naman talaga. Hindi para maging uh, sobrang uh, um, hiwalay, ika nga, sa opinion ng publiko kaugnay sa bagay nito dahil politiko din naman ang hinuhusgahan.